So, good day mga boss. Uh, Honda Click uli. Mahina yung preno kahit na makapal pa yung ano, yung kanyang brake shoe. So yan, makapal pa yung brake shoe natin. Pero halos agad na siya.
Ilang tato nakuha mo?
Ngayon, tuturo ko sa inyo mga boss. So, papakita ko sa inyo kung paano natin gagawa ng paraan yan.
Wala ka pa nakuha ang violet?
Okay? So, ayan, in-adjust natin to para makita lang natin yung, ay, o mailabas natin yung gulong. Pero, halos dito na yan mga boss, yung ating lock.
Oo, yung mga
Kasi yan, napakahaba na. Halos, halos nandito na siya sa part na to, sa dulo.
tulog lang.
Ito yung gulong natin. Check natin yung gulong. Okay. Okay pa naman yung ating hub. Makapal pa yung ating hub. Tapos, linisan na lang natin ito mga boss. Pero kakalasin natin at lilinisan lang muna natin dito sa part na to. Dito mga boss, ang kakailanganin natin para maibalik natin sa dating uh, kondisyon yung ating brake shoe, uh, isa pamamagitan mga boss ng uh, electrical tape mga boss.
Si Simon pala nag ano pala ano, nagtanggi sa kanya, no? Si Simon pala nagtanggi.
So yan, kailangan lang nating lagyan ng electrical tape yung part na yan para maitulak niya yung ating brake shoe at kumanda uli yung kanyang kapit dun sa ating hub ng ating gulong.
Ay, si Pedro.
So yan, kailangan tama lang yung ating ilalagay na electrical tape para pag once na pinasok na natin yung mismong mags natin dito at nakasalpak yung ating brake shoe ay uh, hindi siya kakalang, para hindi tayo mahirapan o hindi kumalang yung ating mags kapag once na pinasok na natin yan.
Dito naman mga boss, ay kailangan lihain natin ng uh, banayad lang yung etong ating brake shoe para matanggal yung mga namuong langis dyan o dumi na nagpapadulas o uh, nagpapahina ng ating braking system.
Hindi mo narinig yung grasa. Hindi, yung ano. Sobra yata.
Dito naman mga boss, kailangan natin lagyan ng lubricant o grasa itong part na to mga boss, para pag once na uh, nagtanggal ulit tayo o naglinis ulit tayo ng ating panggilid, ah, ng ating braking system mga boss, o nagpalit tayo ng ating brake shoe, ay hindi maglalak o hindi tayo mahihirapang tanggalin yung ating mags. Dahil nangyayari dyan, pag once na matagal na at hindi natin na uh, maintenance yan o hindi natin nagrasahan, uh, naglalak yan mga boss at nahihirapang tanggalin yan.
Hmm. Hmm?
Dito sa part na to mga boss, uh, gagawin lang din natin yung ginawa natin mga boss. Kung paano natin siya tinanggal, ganon din natin siya ibabalik. At huwag din natin kalimutang langisan yung uh, bearing dyan mga boss sa loob, yung ating needle bearing. At uh, ibabalik na natin ng maayos mga boss at uh, sure natin na uh, nakapix sila ng maayos para hindi tayo makakalasan ng ating swing arm.
I'm still bleeding.
Padaan nga po. Basta. Ayan. Ma, dito na ano ka, ka kulay black na pusa. Kuting pala. Kuting. Oo. Hindi ko alam. Lumabas yata ulit. Pinapasok ko siya eh, kasi ano. Dapat pala inampun na lang natin.
So ito na mga boss, i-adjust na natin yung ating brake arm.
Ha?
Ayan, ito yung lock at ikutin lang natin to para humigpit yung ating uh, braking system.
Ano? Oo.
So yan. Dati ito ay bago natin galawin, sagad na talaga ito mga boss. So yung brake arm na yan hanggang dulo na yan, pati yung ating brake lever ay dikit na sa ating uh, handle. So dito makikita natin na may pagbabago mga boss dahil uh, okay na yung ating preno at kumakapit na siya, pero hindi pa nakadulo yung ating brake arm. So okay.